To, yung three-year ban, ah, ano yun eh, ah, but, ano nang ano niyan eh, yan yung pinasa nila na polisiya sa P B A. So, I don't think babagsak ang liga dahil lang dito sa three-year ban. Lagi ko nga sinasabi din, pare, ah, tayo, pare tayo nang galing sa college coach, co- coaching. Players, they do, they do just come and go. May dumarating, may umaalis, may nagpo-pro, may nag-R P team, nawawala, bumabalik.
Correct.
So, na, tuloy-tuloy naman ang succession ng mga players kasi hinahanda mo naman yung mga players sa mga pag ito umalis. Hindi ka naman nagbubuo ng isang koponan na nakabase o nakaasa lang sa iisang player. Siyempre, kung let's say meron ako isang big man, o kung ito mahusay at nagpaplano umalis, siyempre kukuha ko ng apat pa na big man. Eh kung yung mga scorer ko, lima, na-scout dyan yung tatlo, dalawa, di may tatlo pa ako. No, di magre-ready na ako sa high school or kung saan liga na sa saang ano uh, antas ng ng team na para eksakto lang pag may nawala, you know, you're next in line. So, ang downside lang kasi nito is kailangan mo mag-develop, kailangan mo mag-discover ng mga players na naka-ready. Ang kaya kung meron man, kung nangyari man ito sa Ginebra, nangyari man ito sa national team na may mga nagsialis, papalit lang naman yung mga naka, nakaantay, nakaabang eh. So, may, it may be siguro awkward pa sila. Siguro at first medyo mangangapa pa, pero eventually, maka, ma, ano yun, makaka-adapt pa rin yun. So you just give them time. Ka- kasi siyempre tayo, nakita na natin to, oh, ba't umalis? Ano naman, sayang. Ano yan eh, we have, we have the right to choose. We, they're all professionals. If the fee is right, siyempre, why not? Binigyan mo ng offer na uh, uh, irresistible. Eh, hindi na magdadalawang salita yun, pare.
Oo.
Sibak kagad ang bata, kahit sino. Siguro, kung dumating din siguro sa panahon natin yung, yung mga Korea, Japan, Taiwan, eh baka, di ba pare, baka grab din tayo din.
Correct.
Siyempre, hindi na tayo mag-hesitate na tumanggi-tanggi pa.
Yes.